Ayun guys, uh, bumabagyo ngayon. Pero kailangan pa rin natin patukayin ng mga ibon natin, mga jet fighter natin. Kahit na bumabagyo pa. Kailangan nilang bumawi ng lakas nila. Para kahit malamig, at least may laman ng kanilang mga butse na. Malakas ang ulan ngayon dito, may bagyo kasi guys sa Laguna. Ayan guys, oh, baha. Papatuka muna ako ng mga jet fighter natin guys. At hindi natin sila pwedeng pabayaan. Kahit na ulan, kailangan natin magpatuka ng mga jet fighter natin kahit bumabagyo. Okay guys, uh, patukain ko lang yung aking flyers kasi may naglilimlim dun eh. Balik na lang tayo mamaya guys. Ito, patuka ko guys. Papatukain ko lang yung mga flyers natin, no? Medyo madami-dami pa tayong patuka ngayon. Kakabili lang kasi namin ng patuka nung aking misis. Ayun. Ayun. Patukain ko lang yung ating flyers at napatuka ko na naman tong ating mga jet fighter dito guys. Oh. Kahit bumabagyo, kailangan nila tumuka. Huwag natin pabayaan yung mga ibon natin, yung mga jet fighter. Para lagi silang malalakas. Okay guys, balik na lang ako mamaya. Update ko na lang kayo. So yun guys, bumabagyo ngayon. Baha ngayon dito sa Laguna guys. Oh. Ganda sa baba. Medyo mahangin-hangin na ng konti. Ayun guys, mahangin ngayon dito sa Laguna. May bagyo kasi oh. Mamaya pa raw ang daan ng bagyo dito sa Laguna. Pero kitang kita dito, medyo nahangin-hangin na. Ito yung aking loft. Ayan guys. Uh, binabagyo na tayo. Okay guys, sige, mamaya na lang. Medyo malakas ang ulan.
Naulan guys, hindi tayo nakapagparonda ng kalapate. So, bukas na lang tayo magpaparonda. Malakas ang ulan eh. Naulan. Hindi tayo nakapagpalipad ngayon guys, naulan. Bukas na lang. Yun guys, update lang natin guys. May itlog na rin po natin si, dito si Quattro. At saka yung ating Gracel. May itlog na po sila. Yan po yung itlog nila. Medyo naulan pa rin dito guys. Pero hindi na gasino kalakas. Yun guys, ah, wala pa rin pong pisa yung ating mga ano, breeders. Wala pa silang pisa. Hayaan lang muna natin sila maglimlim dyan guys. Yun. Okay, update na lang kayo mamaya guys. Okay, yun guys, ah, hindi na masyado malakas ang ulan dito sa San Pablo City, Laguna. Uh, shout out po muna tayo. Shout out nga pala kay Christian Makiling. Uh, shout out din kay Katuka T V Official. Shout out sa'yo. At saka shout out din kay Gerald sa Dub Nation T V. Shout out sa'yo, Gerald. Uh, shout out nga din pala sa mga taga Cavite, sa Talabas sa East. Shout out sa inyo. At la, shout out din kay Bright. Okay Bright, shout out sa'yo. Uh, shout out nga din pala sa mga taga Gumaca, Quezon. Yan. Shout out sa inyo mga taga Gumaca, ano. Okay. Hanggang dito na lang tayo guys. Uh, bye. Yun guys, uh, kung nagustuhan nyo yung aking video, please like, share, and subscribe. At click nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod pa po natin mga videos. Alright, okay. Oh, maraming salamat po guys. Thank you.